Hello, good morning. This is Miriam and good morning ho sa ating lahat. Uh, yung topic ho natin ngayon is all about yung uh, uh, paano makuha kaagad yung ating profit or makita yung ating profit. Ito ho yung aking ginagawa ha, yung ito yung ginagawa ko pag wala ho akong, uh, hindi ho ako busy or yung gusto ko na makita yung uh, kaagad-agad yung uh, profit o yung kita ho natin ha. So meron ho akong, uh, ito ho ha is atin-atin lang ito, inato or ano, hindi ho ito kwan ha, basta sa akin lang is ito yung kung gusto ko na makita lang kaagad yung aking kita. Yan ha, ha. Ito meron akong uh, resibo, ayan, resibo dyan. Lagyan natin ng mga amount-amount, ipakita ko sa inyo mamaya ha. Dapat mayroon ho tayong resibo kasi naga, na nangumpra ho ako kanina, and then yung aking kinompra ho is yung mga konti-konti lang, worth, worth six thousand, six thousand plus lang ho ito ang mga groceries, konti yung mga need ho dito sa, hindi ho ito is school supplies, ito ho is yung ating, uh, makikita din ho ito sa sari sari store. Ito ho, i-check ho natin. Ito lang yung ko ha, tingnan natin ito siya, worth ito siya, yan siya. Ayan, mga basic need lang ho ito siya sa, dito sa area ko. Kaya ito lang yung binili ko, ito ang basic needs. Ng iba is yung mga, malapit ho kasi ako sa mga, may mga offices, and then may mga tindahan din. Ito yung mga pinaka-basic ha, yun, mga pampabango, yun mga ganyan-ganyan, oh, yung ganyan, and then andun yung mga pagkain, yung konti, ayan siya, oh. And then yung ating, ay yung sito doon na ha, yun ha, yun natin i-check. Ito ha, ito ang mga res- resibo ko ha, nag-order, binili ko kanina. Ang worth ng binili ko is, ayan oh, uh, five eight five two. So yun ha, ikuha natin. Ito siya is walang mga kwan, so gin-check-check ko na lang. Walang man, mga name, gilagyan ko na lang ng pangalan ha. So ayan. Itong number one is Palmolive. Ganito ako magkwan ha, inato lang ni ato ah. So, kamo, uh, kayo dyan is depende sa inyo ha. Kung gusto ninyo na ganito lang is share ko lang itong uh, ginagawa ko sa inyo ha. Ito, itong halimbawa. Halimbawang ito, ito, gibili ko kanina is shampoo. Ito siya, ito mga mga supplies nito na pang uh, hindi school supplies kasi ho is may mga may mga estudyante dito, may mga tawag niyan, may mga uh, offices, may mga tawag um, yung maglinis, and then padating na ang tandaan. So sabi ko sa inyo, di ba, alamin kung ano ang merong piyesta, mga celebration dyan or ano. So may merong padating na tandaan. So may mga players na magdating. So may iba dyan is makalimutan kung ano naman, makalimutan yung bilhin, yung mga shampoo, sabon. So dapat meron tayo. So ito i-check natin ha.
Ito, number one, yung Palmolive. Ang bili ko, ang isang tie lang ito akin ha, is sixty-eight yung Palmolive nila. So, sixty-eight, ang laman ng Palmolive is twelve pieces sa sixty-eight, no, yung isang tie. So, sixty-eight pesos divide twelve is five point six six yung uh, capital, yung costing. So, i-, ang benta ko ho dito is eight. So, five point six six, ayan oh. five point six six minus eight is two point three three yung ating kita. So, halimbawa, ang eight pesos times twelve is eight ninety-six. Minus sixty-eight, ang ating uh, kita is twenty-eight. Yun ho yung nakalagay dyan. So, ang benta ko dyan is twenty, uh, eight pesos sa Palmolive. Sa Head and Shoulder, so halimbawa naman ito, seventy-five divide twelve. Iganyan nyo ha, yung seventy-five pesos isang tie. And then, i-divide natin sa twelve pieces yung isang tie ha. So, seventy-five divide twelve is six point two five yung isang, uh, isa, one piece. So, six point two five, kung ako, ang karamihan ko is add two pesos lang ako. So, kung halimbawa ang six point two five plus two, plus two, so ang benta mo is eight twenty-five. So, halimbawa itong gusto ninyo, round off or i-round off ninyo, pwedeng nine or pwedeng eight or i, basta i-round off, round off lang natin ha. So, ang akin benta ko is eight pesos pa rin yan siya. So, kung, kung eight pesos times twelve is ninety-six, uh, less ang capital natin na seventy-five, no, seventy-five. So, twenty-one pesos. Meron tayong capital na twenty-one ha. So, tapusin ko ito hanggang sa dulo mamaya and then i-check natin kung pila, kung ilan yung aking uh, uh, profit sa itong sa binili ko na worth five thousand, ano ito, five thousand eight hundred fifty-two. Ayan pa, oh, may cream silk. May cream silk. Ang kwan ko dyan is cream silk is twenty-eight yung ang bili is eighty. Cream silk divide twelve. So, ang benta ko niyaan is nine. nine times twelve is one hundred eight minus eighty is twenty-eight. Then yan, oh, Colgate. Ang, ang, uh, ang profit is forty-four. Ang benta ko is uh, twelve. No, twelve, twelve times twelve is one forty-four minus one hundred. So, forty-four. Tapusin ko ha. Then, i-check natin kung malaki yung ating profit. Oh, ito natapos ko na ha. Ito, may mga price na siya.
Ayan na. Saan yung piliin na lang natin yung malaki ha, yung malaki ang say, uh, ang uh, profit. Ito biscuit one eighty. Ayan, one eighty ha. nine packs na tag fifty-eight pesos na biscuit. Ito yung ten pieces. Ang binili ko kanina is tatlong Skyflakes and anim na Presto. Yun siya tag fifty-eight Presto yung uh, uh, peanut butter, choco, saka yung vanilla. Yun ho ha. Yan ho. nine times fifty-eight is five seventy-two ang total, no? five seventy-two ba o pagka-blurred? Ayan siya. Ang, ang, ang profit ko sa nine na packs is one hundred eighty. So, anong ginawa ko ha? Ang benta ko is tag eight. So, ganyan oh. Dos lang ho yung aking uh, patong sa biscuit. Uh, uh, eight pesos times ten is eighty. Minus fifty-eight is twenty-two pesos. Yun siya. Basta ang kwan ko lang siya is kung fifty-eight divide ten is five point eight zero. Yan siya. five point, saan na yun man ang kwan ko? Ayan o, five point eight zero. So, kung plus two, plus two na additional is seven point eight zero. So, round off na lang natin na, na eight pesos. eight pesos ang benta ko ng, ng biscuit times times ten, eighty, times nine packs is seven twenty minus five seventy-six. Ayan, one forty. No, ay, five seventy-six. five twenty-two, ulit, eighty times ten, eight hundred. Uh, eighty times nine is eight hundred minus five, five twenty-two. Ayan siya. one ninety-eight gani ang total. one eighty lang yung sa akin. Gin-round off ko na lang ha. Basta two times, two times, two times ten pieces times nine packs is one eighty lang siya. Yun, doon lang ako ha. So, ayan na siya. Yun, uh, ayan o, oh, ang aking, uh, sana yun, biscuit, nine by times fifty-eight, one eighty. So, ang beef fresh ko, one thirty-eight yung aking, aking profit. six times thirty-nine, yung fifty pieces ito ha. So, uh, ang benta ko sa mga candy ko is four five. Yan, ayan siya. Another Milo. Ang Milo ko is tag thirteen. Ang ano ito, stick, stick, uh, Nescafe stick. Taga two times one hundred twelve yung uh, si benta dito oh. So, forty-eight pieces times tag three yung benta ko. Uh, forty-eight pesos, um, forty-eight times three is one hundred forty-four.
Minus one one two. So, meron akong thirty-two times two packs man ang binili ko. So, kaya ayun, sixty-four yan siya ha. So, sixty-four. Gahulog kasi may hangin. So, ayan na. So, ayan na. Milo stick. Ayan o, sixty-four. Ang posporo. Ayan. And then, itong pinakamalaki, ten times three hundred yung binili ko na C two. So, yung, ang benta ko ho dito is eighteen pesos. So, pwede ding fifteen, pwedeng sixteen ha. So, three hundred divide twenty-four pieces. So, yung pack ng C two. So, ang mabi-, maglabas is three hundred divide, aha, three hundred divide twenty-four pieces or bottles, twelve point five. So, pwede mong, kung eighteen yung per bottle ko is five fifty yung benta ko ha, ang ginansya ko. So, kaya iyan siya ang naglabas, one three twenty. So, iyan mag, mag, kanyan, oh. eighteen times twenty-four is four three two. Less three hundred is one three two ang kada pack times ten. So, one thousand three hundred twenty. And then, yung gami ko, yung gami ko na thirty pieces yan siya. Ang benta ko six. So, may benta tayo. Dalawang gami, two times one twenty-five. Yung mata-mata yan siya. So, yan ang ginansya ko, one hundred ten. So, ang total na nabili ko ho is five eight five two. five thousand eight hundred fifty-two ang total niyan. And then, na-total natin ito lahat. Itong aking, uh, ayan. Itong lahat na sale, uh, kwan ko profit is, ayan siya, two thousand four hundred ninety-nine. Yan yung total ko na profit, ha. So, tingnan natin sa likod. two thousand four hundred ninety-nine less yung pamasahe ko. Ang papunta doon is fifteen yung poblasyon na tricycle. And then pabalik ko ho, yung dala ko, gi forty ko na. So, ayan siya. forty plus fifteen is fifty-five. So, ang total profit ko sa isang bilihan ko lang ho ha na five thousand eight hundred, magkano yun? Is two thousand four hundred forty-four. So, meaning, kumikita ho yung ating tindahan. Ha, ganyan. So, paano, bakit nalulugi? So, isipin natin, yung gastos ho natin dapat sana, yung expenses natin, dapat ito lang ho ang igastos natin, itong two thousand four hundred forty-four. Kung kaapat every week ho tayo mag, uh, mag mangumpra, times four, so meron ho tayong nine thousand seven hundred seventy-six o kalaki na yung ating profit. Ito yung problema dito. Pag makita na gani na ganyan yung profit, wow, may profit na na malaki, no? So yung iba, kasi malaki ang profit, dami ng gastusin. So yun ha, yung dapat lang ho na gastos natin every week sana, itong two thousand four hundred forty-four lang ho, ha? Hindi yung magla-, maglampas pa sa two thousand four hundred forty-four. Kasi kung maglampas sa, maglampas na sa two four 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 ang, uh, expenses ho natin every week, every week ho ha. So meaning ginamit mo na yung capital mo and then ho, maubos ng maubos yun ho yung ating kwan. So dapat itong two four four four, kung every week ka nag, uh, income ay naga, nagabili doon, so ito lang ang gastusin mo sana sa kwan mo, yung ating profit lang. Kasi may iba kasi is eh, nakakita lang ng profit, dami ng bilihin. So kung, kung hindi mo ho ito ginagalaw, itong two four four four, steady mo lang yan, then mabenta dyan sa inyo. Then in, in one month, may ganito ka na, and then giruling-ruling mo yung, uh, capital tsaka ang inyong profit na seven, uh, nine seven seven six. Kumikita ho yung ating, say, uh, ating tindahan ho, ha? So, yun lang ho. Dito ko ho, ito dito lang ho ako naga-base kung okay ba yun, malaki ba yung aking sales. And then ito, ito siya in one week. So, may meron na ako halimbawang in one week. Ito na yung income ko. Dito lang ho tayo mag-base ng ating gastusin ho, ha? Huwag yung ubusin lahat. Kainan natin. Yun lang ho yung aking ma-share. And thank you.